Good morning po sa ating lahat, guys. Uy, tatalian ko yung papaya para lumiko. Kabastos naman na rin aking asawang ari, sirang ulo. Yung aking... Gusto mo tatalian kong liig mo? Hindi papaya.
Nakain ng bata na.
Hindi pa.
Nay, kain ikaw. Magtutot.
Ayun guys, sa gusto kumain ng saging.
Aba.
Ayan, hinog na po yung saging.
Madre kakao. May buweg.
Siyempre, ang madre kakao ay nagbunga ng saging.
Kakawate, bumuweg ng saging.
Patatalian ko yung ano, papaya.
Ano yung papaya?
Ayan, oh, para lumiko, para ang bunga niya ay pababa.
Baka maputol ha.
Hindi ang mapuputol. Aray ko. Aring daw. Isang taon pa aring mamumunga na aring rambutan.
Uy, dinidiligan ko yan eh.
Parang kailan lang yan tinanim ko. Ang laki-laki na niya. Tataliin ko. Ay, ay, mag-utso-utso. Anong oras na ga? Oras.
Yan ah.
So, ayan po guys, ay ibabalik ko, ko po yung ano. Eh, dapat pala may ano din eh.
Hmm?
Mayroon din ng ano sa lupa. Para siya ay ano, yumuko. Arila din. Yan. Dito tayo. So, ayan po guys, na tali ko na. Halamang aray.
Itinalian ko yung papaya para yumuk yumuko siya. Ayan. Kinakaibot naman ng manok yung A S. Ayun eh. Itong puno na ito guys, kailan ko lang to ibinablog at tinanim. Ngayon, tingnan nyo, ang laki-laki na niya. Wala pa siyang isang taong nakatanim. Yun naman yung aking ano, mais na tagitihin. Ayan, mayroon namang nag-iisang bunga. Naku tatay, ang saging eh, nasa, kap nasa kabila na. Sa kabila na. Kani kanila na. Ay, oo, nasa kanila eh. Malalaki guys. Oh. Maganda sana kung yan ay yung ano, yung saging na lakatan, ah, lakatan. Tama nga, lakatan. Ayun pang isa guys. Hari naman yung, yung mais din, medyo mataba-taba siya ng kaunti kaysa doon sa isa. At sisilipin ko muna saglit guys yung aking tanim na kamuting baging. Baka kinaibot kasi ng manok. Nako, kaloko ganang mga manok na ari ay kinaibot. Ari lang ang isang puno ang kinaibot. Kailangan ko munang diligan. Kasi pag tuyo kasi siya guys, kinakaibot ng manok namin. Kaya kailangan basain ang puno.
Ayan. So, ayan po guys, nadiligan ko na po yung aking tanim na kamuti. Iiwanan ko muna dito yung diligin. Malen! Malen! Tumama si Iton!
Hindi.
Ko?
Bakit ba? Eh. Yung inay.
Saan?
Ito. Ang saging? Ay, sakit ng tiyan ko.
Um, um, mangain ka ng saging.
Naka, oo. Hindi, nakakain ako ng ano.
Anong nakain mo?
Yung saging na.
Baka saging na buhay.
Tama ang buhay na buhay.
<laughs>
Napatanga na ako. Ano? Ano? Nakain ako ng isang pirasong saging?
Masakit daw ang tiyan. Eh sabi ko baka nakakain ng saging na buhay. Kasi gawa ng may saging kami din ng hinog. So ayun po guys, ako'y magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat. At ako'y papasok na po sa trabaho.